Si Paulo Avelino at si Janine Gutierrez ay na-split na raw yung dalawa.
Usap-usapan ngayon ang latest vlog ni Ogie Diaz. Ito ay matapos kumpirmahin ni Ogie na hiwalay na sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Matatandaan na matagal ng usap-usapan ang relasyon ng dalawa. Ngunit hindi naman umamin sina Paulo at Janine na may relasyon sila. At ngayon nga sa vlog ni Ogie Diaz ay sinasabi nito na hiwalay na o split na ang dalawa. Ayon kay Ogie Diaz, sana hindi totoo. Si Paulo Avelino at si Janine Gutierrez ay nakakaloka. Sana hindi totoo. Split na raw yung dalawa. Ulit, dahil dati nag-on tapos naghiwalay, nag-on ulit. So yan ay sabi lang ng aking nakausap. At yan ay kailangan nating marinig mula mismo sa bunganga ng kabayo. Dagdag pa ni Ogie Diaz, alam mo, para ano rin to eh, Bea Dom, hindi natin alam kung ano ang rason. Basta yun lang ang nakarating sa atin na split tamos na raw ang dalawa. Pero hindi po yan confirm ha, narinig ko lamang po yan. Samantala, wala pang tugon sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino hinggil sa balitang ito. Sa kabilang banda, maraming Paunin fans ngayon ang galit na galit sa KimPau fans. Tila sinisisi nila ang fandom nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa hiwalayan ng kanilang mga idolo. Ngunit kung iisipin ay hindi kasalanan ng KimPau fans na i-ship sina Paulo at Kim Chiu. Lalo na at kakaiba naman talaga ang turingan ng dalawa sa isa't isa. Gayunpaman, iniintindi na lamang ng ilang KimPau fans ang galit ng kabilang kampo at hinihiling na sana ay mabilis maghilom ang puso ng dalawa dahil hindi nila ito kailanman magiging tagumpay, lalo na at isa sa kanilang idolo ang nasaktan.